Hi guys, welcome to my vlog. We're going to Bayan.
Bayan.
We're going to um we're we are four.
We are poor.
We are four. And we're we're going we're gonna ride the Badja.
Ang dabadya.
Yes. Kasama ko si Mama.
Hi guys!
Si Kuya. Pangit mo. Si Papa. Pa. Say hi to my vlog. So guys, sasakay kami sa ano guys. Dito na pala kami sasakay guys. We're gonna sa, so see you later na lang pag nandun na kami sa bayan. So guys, na ano, pasakay na kami dito sa Badya. Mamaya na lang ulit.
Simbahan.
Sige po, tama. Magkano po ba yung one fifty? Sige po. Samahan nyo kami. Kuya. Hi guys, tapos na kami magsimba ngayon. Ang init. I feel blessed today. Pupunta kami ngayon sa ano, sa Victory Park and Shop. Samahan nyo kami. Saan tayo pupunta, ma? Saan po tayo pupunta ngayon?
Tayo ay maghahanap ng makakainan, guys.
Okay guys, maghahanap daw kami ng ano. Alam nyo na yon.
Serve mo kami.
Sa'yo? Ano sa'yo? Huwag mo na ako ayoko nito. Look. Meron na ako nakain yan eh. Ako, nagkakagulo sa diet.